Okay mga guys, eto na po ang aming pinaghirapan. Maraming maraming salamat. Handa na ba kayo? Go! Dahil sa may kunting sinahod kami, blessing po sa amin to. Siyempre, isi-serve din po natin. Go! Ayan.
Kaya? Oo. Sinasarap ko na lang. Apa ito? Oo. Tinatanong ko kung pagkain mo.
Ito, sige na,
Magkano po?
Bahala ka na, tatay.
Salamat,
Ay, sa akin, ako pa para kami sa lahat.
Ay, hindi. Yung barya. Eh, pagpapili.
Sige,
Magkano po? Ah, salamat po, God bless.
Happy, happy.
Siyempre.
Eh, brother.
Ikaw, nag-inom ka rin? Hindi ka nag-inom? O, baka ibili mo na alak to, ha? O. O. Ano yun? Okay, happy ka ba? Huwag mo ibibili na alak, ha? Go!